Paksiw ng yellowfin. Ayan guys. Ano naman to guys? Galing sa na may nag-ano ako kasi dito guys. So ayan guys. Hindi pa. Taro nga lagi. Ayaw unahan na yung cellphone ba? Hmm. Ipahuli na. So, ayan guys, mag-ano tayo guys, magpaksiw ako guys ng yellowfin guys na isda. Ito yung mga ingredients natin guys, luya, luya guys at bombay. Ito yung ano natin ngayon guys for to this umaga guys. Ayan. Mahal to guys, tag ano yung ano kilo, tag two hundred. Ayan.
Pinatawa ko.
Ayan. Papaksiwin natin siya guys. Unahin muna natin tong ayan. Saka isunod natin to guys, luya guys. Anuhan natin siya ng luya. Hindi na natin anuhan guys. Hindi ko na babalatan guys. Luya. Saka ito guys, ahas. Ay bawang pala guys, ahas.
Burn out dito sa amin guys. Iwan ko kung kailan magsisiga eh, mag-iilaw eh. So yan guys, tapos ito yung paksiw natin guys for today's umaga guys. Ayan. Tapos lagyan guys, malinis yung kamay ko ha. Tapos lagyan natin siya ng my favorite ano guys. Ito yung paborito kong suka guys. So ngayon, anuhan na natin guys. Ayan. So, uh-huh. So, ayan guys, nagtuwa ako ng isda guys. Ayan. So ngayon guys, ilalagay muna natin ang tanglad. Hugasan muna natin guys. Hugasan muna natin. Yan, tanglad. Saka, yan guys. Ito. Yan guys, onion. And, ayan. Ginger. Ayan guys, ginger. Ayan. So ngayon guys, lalagyan natin siya ng asin. So ayan guys, lalagyan natin siya ng asin guys. Ayan. Tapos pakukuluin natin guys, bago natin ilagay ang isda. At ito ang eh, ano ko guys, ihalo ko. Ayan, Chinese gayay at saka ayan ang isda guys. So ayan. Ayan ang isda guys. Ayan. So, so ayan guys, ano na pala siya guys. Ay, ano na natin kasi may kuwan siya. May bugtong. Ayan. So ayan guys, nakaano na siya guys. Kumukulo na siya guys. Tapos ilalagay muna natin to guys. Ayan. Ayan. Ayan natin to. Ayan guys. Ayan. Tapos takpan natin guys kasi para maano yung ano niya guys. Babalikan natin mamaya guys pag ano na siya na. So ayan guys. Tapos guys, ilalagay natin to. Ayan. Ilalagay natin ang Ayan. Lagyan natin siya guys. Tapos, pakukuluan natin, paanohan natin siya guys. Pakuluin natin siya. Ayan. Sarap to guys, super. Lagyan natin ng konting asin. Pagkakunti lang yun kanina. Hmm. Tapos, anuhan natin siya. Pakuluin natin siya guys. Babalikan natin mamaya. So, ayan guys. Kumulo na siya guys. At titikman natin guys kung masarap ba. Ayan. Hmm, sarap guys. Super. Hmm. So, ayan guys. Ayan. Tapos na ako nito nag ano guys, napaksiw din ako guys. Ayan. Pakuluin natin siya guys ng ano. Ayan. So, ayan guys. Ayan, so ayan guys, kumulo na siya guys. So, haon na natin guys. So, ayan guys, ito yung tinola natin. Ayan, so ayan guys, hanggang dito na yung vlog ko guys. Hanggang sa next vlog ko. Thanks for watching guys. Ayan.
Little John, little John, little John, little John.